Yan ang mga basic. Panoorin niya si Kuya ano. Binulog ni Kuya Magician yung ano. <clears throat> Yung ang magic na ginagawa, you know. Yan, panoorin niyo. Pinapakita niya kung paano yung tricks.
教学，这是 一个专用 的魔术道具，烟嘴的位置有个弹力的线，表演前把这个线藏在衣服袖子里，下面有个别针挂在裤子上，衣服 戴上去不 会 被人发现。
Oh, papakita niya Kuya yan. Ayan. Oh, yan. Yun. Meron palang parang ano doon, parang goma, parang humihila, goma.
这个烟 嘴可以滑动，可以滑到上面，也可以滑到下面。
Oh.
我们看一下魔 术 师的视角，香烟 穿进鼻子 时候，捏住可以滑 动的烟嘴，放开香烟就会弹回袖子里。
Hila niya ngayon. Ayun, umuuso ngayon yung kulay pula na parang filter. Ayan, oh.
我们来看一 下老人教学，穿过手心时候，原理都是一样的，香烟同样弹 回袖子里。
Oh, bilis oh, di ba? Ay, hindi pala mapapansin. Kaya pansin niyo yung mga magician karamihan, naka ano, merong suot na mga ganyan.
手 背上的香烟用双 面 胶事先粘好。这款 魔术在聚会时候的老师学 会 的朋 友赶快去试试吧。
Naka long sleeve lagi, karamihan. Yung matindi din si Kuya, oh. Binuking niya yung mga ano eh, yung mga, hindi naman pandaraya, sabihin natin tricks. Kumbaga nakakamangha. Pero sa sobrang bibilis ng kamay, nakakaano din eh, nakakabilib din, di ba? Ay kuya, oh, may kinain. Oh, kunyari, up. Ayun. Ano ba sabihin niya? Dami, oh. Dumami. Ha! Ay, hindi matapos-tapos. Aba. Isang tissue maliit lang yung pinutol niya na yun, oh. Ang lupit. Grabe si kuya. Ayan, panoorin niya. <laughs> Napapakita niya paano ngayon nangyari yan. Ayun, no. Ang dami niya binili. <laughs> Sa Shopee niya binili yan eh. Hindi Shopee, Lazada. Pero mura lang yan sa Lazada. Nakakabili niya yan, oh. Iipit niya doon. Siyempre, kailangan mabilis yung kamay mo, hindi mapansin. Yung mga tricks nga yan, eh. Kunyari sa subo na niya, yun ang ginawa.
2 minutes pa lang,
Ganon kabilis. Yan, susi naman, susi. Oh, nawala.
Kaya mo sila umasar.
Nawala yung susi. No.
<laughs> Yun nga maganda, may mga basher, ayaw mo, di ba?
Oh, nawala ulit. Coins naman, coins.
Yung doon nga tayo kumikita sa basher eh.
Yan. Oh, nawala yung coins. Diba? Yeah, mas ang bilis eh. Ano yan?
Ano yan?
Ayun. Ayun yung technique.
Oh, huli. Saglit lang, may edit lang ako.
You know, parang ano, parang
Wait lang. Tapos na tayo na-edit ko eh.
may magnet. Ayun, oh, may magnet tapos hihilahin ng parang ano, yung mabilis na bumabalik. Ayun, oh. Ayun. Yun ang mga diskarte. Yan. I-demo sa atin.
Meron pa siya sa loob eh. Nag-yosi tayo eh.
Yan. Hindi sa magnet. Yan, yan. Kikis-kis, oh. Mga basher, pasok. Ayan, oh. Nawala, oh. Oh. Ayun, oh. Ayun, dumikit na rin, oh. Ang galing, di ba? Basic na basic lang eh.
朋友见到这个魔术也会惊呆。好了，学会的赶快去录。